Shoutout, mga kabayan. So mga pay pag-abot namo diri sa may Villagio Mall sa may So naa po kami sa parking area, naglakaw muna padulong sa sulod.
Matindi!
Og di ata ko mga marines na tropa. Na nami sa sulod, guys, musakay nami sa escalator sa unahan na ng mga Japorms ng mga kauban ako. Yun, oh. Pormahan talaga sila. Samantala nga, oh, simple-simple lang tignan mo, lods. Ayan, no. So di ami diri, shout out bye. Walmart, Jeff og si Oliver. Woo! Diri sa unahan. So papunta kami ng taas. Sakay ng escalator nga nindot kayo. Ayun, no. Murag gikan mig probinsya ba nina og mig city. Tara na mi sa escalator ay ayun, no. Akyat na kami, oh. Tawang tawa, oh. Tignan natin, oh, gwapo gwapo naman. Sino kaya tong taong to?
Who's that Pokemon?
It's Pikachu.
Oo, yun, no. Kilala sa khobar yan, no. Samantala, andito tayo sa taas. At nag-ikot-ikot ng turo-turo na si Engineer Welmar. So, kasama niya si Kuya Richie. Dito tayo sa unahan sa may mga gold banda. Patingin-tingin, wala namang matingin. Ayan, oh, yung mga tropa natin. Tropang mga Marines ng khobar. From desierto to desierto. Ayan, oh, namimili na po sila ng gold, mga kabayan. Ang dami pong mga gold station dito. Gold shop pala. Ayun, oh. Sporting na sporting si Kuya Richie, oh. Ayan, oh. Dito si Oliver, oh. Nakiselfie pa sa akin, oh. Iba talaga pag rated ng khobar, oh. So, andito na po tayo sa may taas, sa may Manila Center banda. At akyat na po tayo, mga kabayan, dito sa pinaka food court nila. At Nang makakain na rin kasi gutom na yung mga tropa yun, oh.
My God.
Nagpupugi ang taga khobar, oh. Khobar, oh. Saan ka pa niyan? Mga A4 ng khobar. So, ganito po yung itsura dito sa taas, guys. Ayan. Yan po yung buong paligid. May samgyup sarap. Wow!
Nice.
Sa pangalan pa lang, sarap na sarap na. Ayan, oh, napakadaming mga kabayan po ditong kumakain sa food court. At marami pong mga pagkainan din dito, katulad na lang ng pasalubong, ng Blue Ribbon, ng Jollibee, ng Chowking, at ng tawag nito, La Paz Batchoy. Yun. Ang daming mga kabayan na kumakain po dito, mga lods. Yan, dahil holiday po ngayon, kaya dito sila nagbagsakan sa mall, nagpapa-aircon lang sa lamig. Yun, may Jollibee. At tignan mo naman ang mga design dito sa taas. Pero hahanap pa tayo ng ibang makainan kung meron ba tayong mahanap.
Samantala, yun no. Si Commander oh, si Commander Bagutsing. Yan oh. Bagatsing pala.
Wow.
Na kami sa baba. Try namin dito kaso oh, yan, pang malakasan po dito guys yung kainan. Kamayan yung tawag dito. Kamayan Restaurant. Yan oh, sa labas pa lang oh, dami ng ilaw oh. Medyo high class po yung restaurant dito. Yun oh. May katabi pang damitan. Nakikita nyo naman, as you can see, sa loob pa lang oh. Yan, wow, mapapawaw ka talaga, amazing. Yan, kaso konti lang yung tao dito. So, wag tayo doon, dito na kami sa taas at nakakain na. At nang makakain na pala. Yan oh. Rice pa lang oh, sarap na sarap, busog na busog ka na sa rice pa lang nila. Dito po yan sa Blue Ribbon, sa halagang 115 lang po. Yan oh, nakaset po yung litson na fried litson. May beef sinigang.
You can say in English kasi para maintindihan din ni ano.
All my fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Ayan, wow. Saan pa kayo niyan? Busog ka din yan. Yan oh, may matamis pa oh. Ang sarap-sarap niyan. So, umpisa na po yung kainan namin kasi galing po kaming malayong biyahe. Gutom na gutom na si Engineer Wilmar at si Jeff. Gutom na gutom na rin si Oliver at si Kuya Richie. So,